Tayo para sa ating panalangin.
Our most gracious
Heavenly Father, thank you, Lord, for this wonderful day. Thank you for all the blessings that we receive every day. Protect us as we go on our daily activities. Give us more wisdom and understanding in our daily lessons.
Make us a good children of our community and school. Forgive us our sins. All we ask in Jesus' name we pray. Amen.
Good afternoon, children.
Good afternoon, Ma'am Cambongga. Good afternoon, visitors. Good afternoon, classmates. Good afternoon. It's nice to see you again.
And
Mabuhay!
okay. Everybody sit down.
Salamat po!
Okay, mga bata, ano ang ating gagawin kapag may guro na dito sa harapan? Okay?
Makinig.
Very good, makinig. Ano pa?
Hindi magtayo.
Hindi magtayo. Dito tayo banda.
Makinig sa nagdebate.
Makinig. Okay.
Hindi maglakad kahit saan.
Hindi maglakad-lakad kahit saan. Ano pa?
Umupo ng maayos.
Very good. Umupo ng maayos.
Hindi magchismis sa katabi.
Hindi magchismis sa katabi. Okay. So, maaasahan ko ba yon? Okay. Very good. Okay. Ngayon, ano yung lesson natin kahapon? Okay. Sino?
About sa pamilya.
Okay, about sa pamilya. Okay. Sino-sino ba ang bumubuo ng pamilyang Pilipino?
Si Tatay.
Okay, si tatay. Sino pa?
Si Nanay.
Si nanay. Very good. Sino pa? O, ikaw lang ga.
Si Ate.
Si ate. Meron pa ba? Si kuya. Meron pa? Si bunso. Okay. Ngayon, sino ang tinatawag na haligi ng tahanan?
Si Tatay.
Okay, si tatay. Bakit kaya tinatawag na haligi ng tahanan si tatay?
Dahil siya po ang naghahanap buhay para sa pamilya.
Okay, ang galing! Dahil siya ang naghahanap buhay para sa pamilya. Si nanay, ano ba ang trabaho ni nanay sa loob ng bahay?
Nagatrabaho po kay tatay.
Okay, nagatulong kay tatay. Ano pa?
Nag-aalaga sa ating mga kapatid.
Very good. Nag-aalaga sa mga, okay, mga anak. Okay, sino pa?
Nag-aayos ng bahay.
Okay, nag-aayos ng bahay. Ano kaya ang mangyari sa ating bahay kung wala si nanay? Ano kaya ang mangyari? O sige, si Rudolph.
Hindi magkaintindihan.
Okay, hindi magkaintindihan ang mga anak. Bakit kaya hindi sila magkaintindihan?
Dahil wala si nanay na
Nag-aalaga.
nag-aalaga.
Okay, dahil wala si nanay na nag-aalaga. Okay, meron bang gawain sa loob ng bahay si kuya?
Opo.
Meron. Ano kaya ang trabaho ni kuya?
Nagtutulong kay nanay.
Okay, tumutulong kay nanay. Ano pa? Si kuya, ano trabaho ni kuya sa loob ng bahay?
Kung wala si Papa, siya ang nagatulong para kay Papa at magbisbis ng mga bulaklak.
Uy, very good. Ano pa? Si ate, may gawain ba si ate sa bahay? Meron? O anong trabaho ni ate sa loob ng bahay?
Nagbabantay sa bunso.
Okay, tumutulong sa pagbabantay ng bunsong kapatid. Okay, ginagawa niyo ba yan sa bahay? Okay. Si bunsong kapatid, may ginagawa ba siya sa bahay? Okay, ano kaya ang gawain ni bunsong kapatid? O sige.
Nagpapasasaya sa pamilya.
Okay, siya ang nagpapasaya sa pamilya. Okay, sige. Ngayong hapon, meron akong ipakitang larawan sa inyo. Tingnan niyo ha.
Okay. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Ha?
Malaking pamilya.
Okay, malaking pamilya. Ito na pamilya, anong klaseng pamilya yan?
Maliit na pamilya.
Okay, ang galing. Ngayon, kung kayo ang papipiliin, anong gusto nyong pamilya mapabilang kayo? Sa maliit o sa malaking pamilya?
Maliit na pamilya.
Ha? Saan?
Sa maliit na pamilya.
Okay, sa maliit na pamilya. Dito na grupo.
Malaki na pamilya.
Okay, sa malaki dito.
Sa malaki na pamilya.
O sa malaki dito.
Maliit na pamilya.
Okay. Ngayon, may gagawin tayo dahil hindi man kayo pareho. May gagawin tayo ngayon na isang debate. No? Debate tayo tungkol sa paksa na alin ang mas kaaya-aya, maliit na pamilya o malaking pamilya. Okay, excited kayo? Okay, so bago tayo magsimula, meron akong ipakilala sa inyo ngayong hapon. Sila yung mga guro na huwaran sa loob ng ating paaralan. Sila yung titingin o makikinig sa ating mga opinion, no? Excited akong ipakilala. Ang unang hurado natin ngayon, isa siyang mabait. Parang nanay naming lahat dito sa loob ng paaralan. Dahil siya ay parang mama talaga ng lahat. Walang iba kundi si Ginang Roslyn A. Gumia. Okay, palakpakan natin si Ma'am Roslyn. Pangalawang hurado natin ngayon, wow, bilib ako nito kasi galing siya sa special education. Nagtuturo siya ng mga batang espesyal. So, ibig sabihin, mahaba ang pasyensya ng gurong ito. Ang tinutukoy ko ay si Dr. Annette Q. Paalisbo. Palakpakan natin si Ma'am.
Wala pa di ito?
Okay? Ang sunod na hurado natin ngayon ay si Ginang Vicky Pilandas. Okay, palakpakan natin si Ma'am. Okay. Bago tayo magsisimula, okay? Bago tayo magsisimula, tawagin ko si Aliana R. Pakatang upang maging moderator natin ngayon sa hapong ito. Palakpakan natin si Aliana.
Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong hapon po ay matutunghayan natin ang debate ng dalawang panig tungkol sa kanilang opinyon sa tanong na alin ang mas kaaya-aya, maliit na pamilya o malaking pamilya. Ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyong lahat ngayon ang kalahok na sumasang-ayon sa maliit na pamilya. Unang tagapagsalita, Shana Pinky N. Olay. Pangalawang tagapagsalita, Fiona Faye C. Anuba. Ikatatlong tagapagsalita, Franz Leonard Corpus. Pang-apat na tagapagsalita, Renz Iram A. Oriente. Panglimang tagapagsalita, Justin James B. Martin. Palakpakan po natin sila. Dito naman sa kabila ay ang grupo na sumasang-ayon sa malaking pamilya. Unang tagapagsalita, Jovi Orali T. Alida. Pangalawang tagapagsalita, Athena Jill O. Ramos. Ikatatlong tagapagsalita, Geraldine Nicole J. Bibirio. Pang-apat na tagapagsalita, Iya Elka S. Lambat. Panglimang tagapagsalita, Anton Rudolph G. Pineda. Palakpakan po natin sila. Tayo na po ay magsisimula.
Ang maliit Ang maliit na pamilya ay mas nakakaginhawa sapagkat ang maliit na bilang ng kasapi ng pamilya ay mas nabibigyan ng atensyon ng mga magulang. Sila ay hindi napapabayaan at madaling maibibigay ang kanilang pangangailangan.
Sa aking opinion, mas kaaya-aya ang malaking pamilya dahil masaya ang isa't isa. Ika nga nila, the more the merrier. Marami kang makakalaro at makakausap. Marami kang kapatid na siyang masasandalan sa panahon ng pangangailangan.
Sa panahon po ngayon, lumalaki na ang populasyon ng ating bansa na siya namang dahilan ng matinding polusyon sa ating bayan. Kung maliit na pamilya lamang ang meron sa ating tahanan, maaari natin itong maiiwasan at masolusyonan. Sa malaking pamilya rin, mas mapapadali ang mga gawaing bahay. Mainam ito dahil marami kayong nagtutulungan sa mga gawain sa loob ng tahanan. Napapagaan ang inyong mga gawain sa pamamagitan ng inyong pagtutulungan. Ang lahat ay nasisiyahan, lalong-lalo na ang ating mga magulang.
At kung maliit na pamilya lamang ang pinagmamahalan ng isang nanay at tatay, madaling nagkakaintindihan at ang bawat sa isa at maiiwasan ang kaguluhan sa loob ng tahanan dahil ang lahat ay nagmamahalan.
Mas kaaya-aya ang malaking pamilya dahil sa tahanan, maririnig mo ang malakas na hiyawan at halakhakan dahil sa pamilyang nagmamahalan.
Sa maliit na pamilya, mas madaling maitaguyod ang mag-anak sapagkat mas maliit na halaga ng pera ang iyong kakailanganin. Makakatipid ka talaga at masaya pa ang iyong pamilya.
Mas kaaya-aya ang malaking pamilya dahil nagtutulungan lang dahil nagtutulungan sila. Dahil nagtutulungan ang malaking pamilya. Halimbawa, kung ang dalawa sa inyong anak ay may trabaho na, may handang tumulong o mag-abot ng pera sa pamilya. Mas mainam ito dahil makakatipid ka at iwas stress ka.
Sa maliit na pamilya, makakain mo ang masasarap at masustansyang mga pagkain. Maisusuot mo ang mga paborito at gusto mong mga damit. Makakatulog ka sa komportable at malambot na kama. Ang saya-saya, di ba?
Ang saya-saya din sa malaking pamilya dahil sama-sama ang buong pamilya sa hirap man o sa ginhawa.
Palakpakan po natin silang lahat.
Okay, ngayon, maraming salamat sa inyong opinion, mga bata. Ngayon, may tanong ako. Alin ba talaga ang mas kaaya-aya? Maliit o malaking pamilya? Ngayon, punta ako dito sa malaking pamilya. Bakit malaking pamilya? Bakit gusto nyo o kaaya-aya ang malaking pamilya? O sige, sinong gustong magsagot? Sige, Elika.
Dahil masaya ang maraming nagtutulungan at nagsasayahan.
Okay. Sagutin naman ang maliit na pamilya. Bakit napili nyo o kaaya-aya ang maliit na pamilya?
Kasi hindi po gasto ng pera.
Ano pa?
Kasi maiiwasan ang gulo sa bahay.
Okay, sabi ng maliit na pamilya, maiiwasan daw ang gulo sa bahay. Payag kayo doon, malaking pamilya? Sang-ayon kayo doon sa sinasabi nila?
Ha? Okay, sige. Wow, palakpakan natin ulit ang mga batang nandito ngayon sa ating harapan. Okay, mga bata. Okay. Tayong lahat ay napapabilang sa isang pamilya. Kahit saan tayong pamilya, o napapabilang sa maliit man o sa malaking pamilya, ang mahalaga, ang bawat isa ay may respeto, ano pa? May pagmamahal at nagkakaintindihan ang bawat isa. Sure ako, pag nandyan yan sa bawat pamilya, malaki man o maliit, ang inyong pamilya ay magiging masaya. Okay, yung sinasabi nyo na masaya at maligaya, nandoon yun sa inyong pamilya pag ang bawat isa ay nagkakaintindihan. Okay. Ngayon, okay, tutulungan tayo ng ating mga hurado. Okay. Okay, so ngayon, tatawagin ko si Binibining Vicky Pinandas para sa pagbibigay ng mga gantimpala kung sino ang nanalo sa ating debate ngayong hapon. Palakpakan natin si Binibining Pinandas.
Good afternoon. Okay, palakpakan muna natin lahat. Napakagaling ninyo. Grade 2, pero magaling. Okay, bawat isa sa inyo, maganda ang ipinapakita. Palakpakan natin lahat. Pero, may na namumukod tangi yung best talaga yung kanilang team, yung kanilang pagsagot.